Hello, mga ses! Welcome to Mobile Legends! Ay, abaw ho, nagainadno ka daya, ses? Sa subong adlaw, malagaw naman kita. Tamang hulat lang ta danay sa salakyan pakadto sa aton nga padulungan. Kag baw, salamat gid kay wala man naorasan. Kadasig man ang response sa gintawag ta nga salakyan. Kag basi natingala kamo, mga ses, kung ngaa subong naman ako naka-upload. Medyo na-busy lang kita sa aton nga obra bilang isa ka caretaker sang isla sa Parola. Charot! Kag hindi gid manami subong ang tingog ta, kay gasagarak gid subong aton nga speaker. O, sa sobra ko ka chika, nakaabot na gali kita. Amo nang resulta, basta chismosa. Kag amo ini aton nga destinasyon, mga ses. Diri kita danay mapaliwa-liwa sa Dafalongs Garden Cafe and Mini Park. Diri dampi sa may Barangay Bagacay, San Dionisio, Iloilo. Kag upod ko man na gali ang anak ko sa sulod, hindi ang anak sa labas. Kag subong pa lang nagapasalamat na ko sa akon nga camera woman. Wala liwan kundi ang iloy sang anak. Sa pagsulod nyo, mga ses, makita nyo dayon si nanay nga nagabantay. Kay dira ka mahatag sa iya sang entrance fee nga 30 pesos. Kag bongga kay ginapasulat ya ka sang imo nga wish. Te nagsulat man ko sang akon wish eh. Nga tani before December makamigo na ko. Charot! Kag sa may entrance pa lang, mga ses, amo na ini kanami ang imo dayon makit-an. Pero before kamo ma-amaze, mamahaw danay ang mga ses. Ina ba lang daw piho-piho man kami magtudlo-tudlo sa mga pagkaon nga ara sa menu. Pero ang budget namon pang ice cream lang gid siya, mga ses. Kag pagtapos na namon pili sa amon nga pamahawon, diri kami mapwesto sa babaw. Kay daw kadami gid sang ambience. Kag makita mo gid kung ano ang view sa dalom. O, basi nag-expect kay kamo kung ano gid amon gin-order. Amo lang man ako ah, fries kag strawberry chuchu. O, samtang nagakaon kami, ang amon nga chika kung ngaa naglalab-ot na kami diri sa Dafalongs, nga kadamo man lagawan sa Carles. Pero syempre, need ta man mag-explore sa managmi nga lugar. Kag isa na dira ang Dafalongs. Kag sa natapos na kami pamahaw, mga ses, nagpakuno-kuno na kita nga si Dora the Explorer. Kag baw, mga ses, kung isa ikaw ka phytophile nga klase sang tawo, o kung mahilig ikaw sa tanom, baw ses, ano pang ginahulat mo? Magadto ka na diri. Kay ini nga lugar para gid sa imo. Kag diri sa Dafalongs, mga ses, diri mo gid makita ang mga sari-sari nga mga klase sang tanom, kag mga sari-sari nga mga kabulakan. Kag sa diri pa lang nga part, mga ses, ma-amaze ka na gid siya kay kanami sang ila nga pag-arrange. Kag ang nami pa gid diri, kay kadamo sang spot nga imo pwede kadtuan. Kay bisan nagatagiti na ang init, may mga spot man nga pwede mo masilungan. Kag mas bongga pa gid nga part, mga ses, kay daw ara ka gid lang sa hasyenda ni Papa. Kag ang Dafalongs, mga ses, hindi lang siya for scenery, mas manami pa gid siya for photoshoot, for birthday, kag kasal. Kay sa diri naman nga part, amo naman ini ang way sang pinaka-highlight sang Dafalongs, o kon ang pinaka-trademark nila, nga sa pagkakita mo, makahambal ka gid nga Dafalongs gid ya.
Okay.
Mangihi ko, Ma. Ma.
Kag ang last namon nga gihadtuan, ang magbahog sa mga kaisdaan, nga malingaw ka gid nga nagabahog sa ila. Kay baw, kadagko gid siya sa mga koi fish, mga ses. Kag ang bahog gali 15 pesos ang isa ka putos. Kag diri kami nalingaw nga part ni Iman niya ho. Kag sa sobra gid nakainit sang amon nga nilakat, daw nami na lang magpakuno-kuno nga isda kag maglangoy-langoy. Charot! O, kag diri na lang ta hasta, mga ses. Salamat gid sa paglantaw. O, please react and share. O, para damo man makalantaw sang aton nga video. Let's go!
Nahadlukan.